Hindi ito maaari! Ha? Ha?
Teka, anong nangyayari kay Eugine? Anong pinagsisisihan niya? Ibinigay lang niya ang dapat, hindi ba?
Oh, pumunta tayo doon!
Napakalakas sa kapangyarihan. Ang layo ng inabot ng marka ng pagsabog. Kahit si Sensui ay hindi makakaligtas sa tira na tulad nun.
Ayun doon!
Sensui! Gumising ka! Buksan mo ang mga mata mo! Bakit mo hindi iniwasan ang tirang yon? Sensui! Gumising ka! Sensui, gumising ka!
Ito ay isang magaling na tagumpay para sa'yo. Ano ba sinasabi mo, Eugine?
Hindi ako tumira! Hindi ako!
Anong sabi mo?
Galing nga sa akin yon, pero hindi ako yon! Nang malaman ko ang nangyayari, huli na ang lahat! Huli na!
Teka, anong ibig sabihin nun?
Sensui! Dennis, meron ka bang panlunas ng gamot dito? Gamot para ibalik ang dating lakas ng katawan niya!
Wala na akong kapangyarihan para pagalingin siya ngayon, Eugine. Ang magagawa ko na lang ngayon ay ang tanggalin ang sakit ng pansamantala.
Tanggalin ang lakas ng sakit ng kaunti. Mabuti na yon. Ibigay mo sa akin ang gamot.
Oo.
Hindi na kailangan ngayon yan.
Uh, it's okay.
Hayaan na ninyong mawala si Sensui ngayon.
Nagbibiro ka ba? Huwag kang makialam dito. Kahit pa sa anong paraan, ang gusto ko ay patas na labanan para sa kanya.
Si Sensui ay may anim na buwan na lang na nalalabi para mabuhay. Ang panloob na sistema ni Sensui ay sira na dahil sa malala ng kaso ng mga tumor. Iyon ang nasuri ni Doctor Kamiya. Ang ordinaryong tao ay maaaring mamatay ng mas maaga pa kesa sa kanya.
Totoo ba sinasabi mo?
Oo. Totoo yun, pero hindi yun ang dahilan ko para matalo. Ibinigay ko ang aking huling kapangyarihan sa laban.
Ah, hindi, hindi ko kapangyarihan yon, Sensui. Wala akong malay ng mga oras na yon. Wala!
Yun ay dahil na master mo ang paggamit ng iyong spiritual na kapangyarihan, di ba? Habang ikaw ay nasa katayuang walang malay.
Hindi! Kahit ano pa sabihin mo, Sensui, hindi kita hahayaang mamatay. Naintindihan mo ba ako? Kailangan labanan mo kahit na anong mangyari!
Ay, naku, ano ba naman yan? Gusto pa rin niyang labanan yung tao.
Master Jericho, wala ka bang magagawang paraan para sa kanya?
Kung meron lang akong kaparehong kapangyarihan na tulad ng sa takip ng masasamang spirito, maaari ko siyang pagalingin at ibalik. At isa pa, kailangan ko pa ng ilang oras para manumbalik ang kapangyarihan ko sa aking katawan.
Ano? Anong ibig mong sabihin?
Ah. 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 Nasaan ako?
Mabuti naman at gising ka na.
Anong nangyari sa akin?
Iniligtas ka ng espiritual na kapangyarihan ni Jericho.
Healing Beam!
Ganun ba?
Ang laban ay malapit nang dumating sa katapusan.
Ano? Ginamit mo pang iba mong kapangyarihan?
Oo.
<laughs>
Anong nakakatawa?
Sabi ko na nga ba, ang iyong spiritual na kapangyarihan na takip ang pinakanatatanging harang. Hindi mo natiis na gamitin ang iba mong spiritual na kapangyarihan na naipon sa takip para iligtas ang isang buhay. Kinakailangan kong gawin ito para buksan ang butas.
Sensui, bakit kailangan mong pagdaanan ng lahat ng paghihirap na ito? Anong napakahalaga dito na kailangan mong puntahan?
Ang mundong ito, ang mundo ng masasamang espiritu ay ang tahanan ng lahat ng mga halimaw na pinatay ko sa aking laban. Sa dahilan na hindi ko pa rin naiintindihan. Mula nung bata ako, nagtaka na ako kung bakit may mga nilalang na ako lang ang nakakakita. Kung bakit ang mga nilalang na yun ay galit sa akin. Kung bakit gusto nila akong patayin. Naging mahusay ako mandirigma na hindi nalalaman ang mga sagot sa mga tanong na ito. Naniwala ako na ako ang napili na maging sundalo ng hustisya. At ang mga nilalang na yon ay ang mga masasamang elemento na naglalagay ng panganib sa mundo ng mga tao. At ang mga umaasang mga tao ay hindi ko pinagdududahan.